Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Pampaswerte sa pera, pampaswerte sa buhay, pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa tahanan, sa trabaho, at sa lahat ng mga gusto nyong makamit at gusto nyong swertehin. Mahalaga na gawin ito sa araw ng August eight dahil ang August eight, ito ay eight eight, eight eight, double eight. Kaya ang araw na ito ay tinatawag na Lions Gate eighty-eight Portal. Ang ibig sabihin nito ay lahat ng mga minamanifest mo, lahat ng mga hinihiling mo sa buhay. Kung gusto mo na magkaroon ng maraming pera, magkaroon ng sasakyan, magkaroon ng bahay, swerte ka sa negosyo, swerte ka sa love life, magkaroon ng prosperity at abundance, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya ang makamtan mo sa iyong buhay. Maganda ang araw na ito, Agosto eight. Dapat gumawa ka ng mga pampaswerte dahil napakalakas nito na magtupad ng mga kahilingan. Ang, ang kakailanganin lamang dito ay maghanda ka ng walong papel at isulat mo dito isa-isa ang mga wini-wish mo, yung mga hinihiling mo sa buhay. Ang pagsulat ay parang fini-feel mo na nagkaroon ka na. Katulad ng magkar- magkaroon ka ng maraming pera, milyones, mayroon ka ng bagong brand new car, nakatira ka na sa bago mong dream house, success na ang iyong negosyo, marami kang customers, marami kang buyers, marami kang clients, marami kang benta, malaki ang iyong kita. Ang pagsusulat ay parang nakamit mo na yun at ipinapasalamat mo ito sa universe. Lahat ng mga wishes mo, ilagay mo sa walong papel. Isang wish, isang papel. At saka mo ngayon ito ilalagay sa isang garapon, sa mga jar na may takip. Gawin mo ito sa araw ng Agosto eight sa oras ng alas otso ng umaga o kaya alas otso ng gabi. Huwag mong palampasin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito dahil ito ang mga malalakas na energy na dapat gumawa ng mga pampaswerte para ang mga minamanifest mo, ang mga hinihiling mo sa buhay ay magkaroon ng katuparan. Lahat ng mga hinihiling mo, ilagay mo na sa, isulat mo na sa papel at ilagay mo sa jar at takpan ito. At pagkatapos, itatago ito sa iyong cabinet o ilagay mo ito sa iyong altar. At sa Agosto twenty twenty-five, buksan ang mga ang jar at tignan mo kung alin mga wish ang mga natupad. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-ready na kayo at gawin ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Napakadali lamang kung kayo ay naniniwala, panatiko at mahihilig sa mga pampaswerte. Abay, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa at gawin na ang mga ganitong pamamaraan. Basta ang paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan yan ng one hundred percent na paniniwala. Maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna yan. At pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap, pagdiskarte at pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.